Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Naku, ito, tingnan nyo ang aming fried chicken, oh. Nako, oh, itsura pa lang. Napakasarap na at mabibighani kayo. Yan, oh. Tingnan nyo. Woo! Nako. Oh. Oh, walang edit-edit yan, ah. Walang edit. Yan lang talagang natural na kulay ng ating fried chicken. Yan, oh. Okay? Bahala na kayo. Kaya dyan sa mga nagdududa pa sa ating mga panimpla. Nako, <laughs> napag-iiwanan na kayo. Yung mga ating mga business partners, nako, congratulations po sa patuloy na paglago ng inyong negosyo. Nako, congrats po. <laughs> At salamat, nako. Dumadagsa ang ating mga tawag yan, mga order ngayon. Bakit? Kasi nga peak season. Peak season tayo ngayon, mga master. Dumadagsa ang ating mga order sa Shopee at maging dito sa ating pwesto, sa ating fried chicken ni Master Biknok. Sige po, maraming salamat. O yan, yung mga small cut lang yan. Yan o. Okay? Maraming salamat. O kung may tanong kayo, just leave your comment below at pag-usapan natin ang negosyo nyong pagpa-fried chicken. Dito sa ating pagpa-fried chicken ay hindi kayo magkakamali. Magkakamali lang kayo sa inyong kinakasama. <laughs> God bless po. I love you.